Two, one, zero.
Kain tayo!
Guys, kain guys.
Bro,
O sarap kaya ba ano?
Hmm? <laughs>
Sarap. Oh, upo kayo.
Po niya, mga vlog.
Upo mo si Friend. Sa arte mo.
Bro, nakaano pag ako, nakahelmetan pag ito.
Init. Dami sabaw ah.
Ay, tama na ba ako nag-helmet? Alam mo bakit? Mainit ang kanin eh.
Dami sabaw.
Hop.
Pakeme, pakeme.
Dadalang higop, baka masama ako. Ah, Ako katumbal. Guys, itong isa kasama namin, oh. Nagawak sabay kayo na bago na kamay-kamay dito, oh.
Sarap.
Lame, kayo. Oh. <laughs> Init ah.
Ano kayo?
Tinanggal ko ng helmet. <laughs>
Lagyan mo kanin ng bata.
Ha?
Kain ka, subo ka. Ano? Turuan mo.
Kuan?
Hindi ka ginaturuan na.
Mm. Yummy.
Bigyan mo rin kasi sa isa.
Mm.
Mami, anak mo dito, mami!
Lagyan mo kanin.
Mm.
Guys, iba talaga yung may edad na. Naghiwalay, oh. Tignan mo. You know?
Sarap.
Mm. May ka na kasi, ah. Pantawag mo ng mga ito. Yutong. <laughs>
Pakeme, pakeme.
Tang inang tao to, naka-video naman ah. Mm. Sarap.
Ano karne to? Akin na lang.
Mm.
Mm.
Kain, kain.
Bakit may batak ba?
Mmm. Pinukan ko ito, binigay ko ng andun ay.
<laughs> Bakbak niyo.
Kanya yun.
Bakbak din talaga. Mukbang din talaga.
Lagyan mo kasi kanin rin yan, Leo.
Pag nagbili ng bangka si, ano, si Papa nyo, doon tayo sa daot, daot mag, magmukbang.
Sarap.
Walang bawal ang tabaw. Nakawin natin ang mga laman nun. <laughs>
Sirim gabi ah.
Hmm, ulam kayo. Kaya makain ng silang saging mo.
Sarap ka dyan. Mm.
Mukbang din talaga.
Sabaw lang lagyan.
Bakbak din talaga. May, may sarili siyang kanin eh.
Ito lagyan ko. Ay, may laman niya, sabaw.
Mukbang talaga siya. May sarili siyang, ha?
Tol!
Mm, yan lang.
Lagyan mo! Higop nga nito para makita niyo nun. Mm.
Init nga.
Nililiwagan. Para mukbang, mukbang!
Igo pe.
Guys, higop sa tayo.
Ha?
Sarap to.
Minute, to to.
Apo! Sagad-agad na muna talaga ang init, boy. Next, kayo naman.
Ayoko na, viral ka dyan.
one three fifty yung nine millimeter.
Ha?
Mura lang nga pala, one hundred kwan lang ang... Ay, bayaran mo na lang ah. Parang yung nine na yung one three, di wala kang nine millimeter. Kung ibawas yung one four fifty na, aroy! Grabe naman si Prince! Aroy, nakakuan pala yan.
Mukbang din yan. Mukbang din yan, oh.
Bayaran na lang.
Tiba yan.
Ah.
Ang budget yan.
Jesus, ay, para, eh, para mabuhos na. Kaya naman na borbiro pa lang magbalance. Mabuti kung sa sunod pwede magbalance yan pag nakatayo na. Bayarin na lang, ma'am.
Bayan look eh.
Kaya yung one thousand pamigit.
one thousand four hundred fifty, bayarin na lang ah. Mahalaga lang magkain na, pagkain natin kung ano.
Binta natin, binta natin itong mga to.
Yan o, dalawa. Ay, one three, one three fifty lang. Di wala pala. Ay, one four fifty ang balance. one three fifty lang ang bayad ng nine millimeter. Sige na, abi na. May kung may pira lang rin, bayarin na ah.
Kaya hindi.
Yan yung papaya.
Guys, kunting tulong naman dyan, oh. Paggawa ng bahay, kulang budget.
Dapat ang ayusin mo, yung bata na to.
Ha?
Oo, nagbaka ni tablon to sa ano baka tablon to gamitin?
Magpadala na kayo ng GCash. zero nine five five, zero eight eight, zero nine seven nine. Yun na yun. Pag nabul ko to, akon to.
Aro, saya naman kayo. Ang ganda naman ng mukbang nyo.
Oh, tingnan mo, oh. Mas malakas pala kumain to. Ito malakas magtrabaho.
Ay, basbaskuran. Parang ikaw ran. Ang, ang lawas ka rin para sa imo.
Lagay mo kanin. Lagay mo. <laughs> Uy!
Kain ko pa minute.
Lagay mo yan lahat doon.
Mamaya, pato naman katayo natin. Para masaya ang bahay ni
Guys, umpisa pa lang to. May daw, pato na naman.
Lagay mo si Tuktok.
Ay, mahalaga, maitayo na.
Ha?
Ay, baka ba, kaysa sunod lang ang halublak na yan.
Hindi. Importante yung hollow block. Hollow block
Halublak ko gani.
Kaya may pahaw na na lubrak na kaya beral ng mga sandaan lang.
ang...
Uy, grabe naman bata na yan.
Guys, mas matibay itong dalawa, oh.
Di ba mo?
<laughs>
Huli mat magaling, nakakahabol pa rin.
Uy, grabe magkain ni si Boss Mike na. Ukbang ng ukbang talaga. Mukbang ng mukbang.
Mm, sarap.
Ako tinira niyo ako sabaw.
<laughs> Ubos!
Pa ako kakain, mula kagabi pa.
<laughs> Inigop ng sabaw.